Try natin guys sa top speed. <laughs> It's already 2025 at wala ka pa rin bang idea kung ano yung mga best sprocket combination para sa motor mo? Well, in this video ay tuturuan at tutulungan kitang mag-decide kung ano yung mga best na sprocket combination para sa motor mo. Pero syempre bago yan, please do subscribe to my channel, baka naman, and don't forget to leave a like so that you will be updated sa mga susunod kong videos.
So isa sa mga dapat na kinoconsider natin pag nagpalit tayo ng sprocket combination ay ang isang lugar, kung gaano ba siya ka-elevated or gaano ba siya kapatag. For example, dito sa lugar namin ay medyo elevated siya, maiiksi yung mga kalsada and makurba. So ang applicable na sprocket set or combination is yung pang-acceleration. Alright? Pero if ever naman yung lugar ninyo is mahahaba yung kalsada, long stretch, walang kurbada, mga ganong klase ng kalsada, like parehas doon sa Mindanao, then depende na sa inyo yon. Kung waswasero kayo, then mas better na or much better na high speed yung sprocket set ninyo para naman makahinga-hinga yung makina nyo pag binababad nyo masyado. So that is why isa yan sa mga rason na dapat nyo i-consider yung lugar. So isa yan sa mga deciding factor sa pagpapalit ng ating sprocket combination.
So, paano ba malalaman na yung sprocket set natin ay pang acceleration or pang top speed? Well, madali lang yan. For example, dito sa motor ko, yung kanyang rear sprocket is 45. Yung front sprocket naman is 14. So, ang gawin nyo lang is 45, which is yung rear sprocket, divided by 14, which is yung front sprocket, equals nasa around 3.2 plus. So, pagka ganun guys, pag more than 3 yung drive ratio, ibig sabihin na pang-acceleration yon or low speed na sprocket set. Pag mababa naman sa 3, for example, 2.8, ibig sabihin na pang high speed na set yon. So, ganun lang kadali guys, i-divide nyo lang yung rear sprocket sa front sprocket and makukuha nyo yung drive ratio. And pag nakuha nyo yung drive ratio, doon nyo malalaman na yung sprocket set ba ninyo is low speed ba or pang high speed. Kapag gusto nyo naman ng balance is of course, nasa 3 yung kanyang drive ratio. For example, 45 divided by 15, yung kanyang drive ratio is 3. Ibig sabihin, balance yung acceleration and balance din yung kanyang speed. So tips pala guys, pag nag-experiment kayo ng inyong sprocket set, ang una nyong palitan ay yung kanyang engine sprocket kasi mas mura siya compare dito sa rear sprocket. So pwede nyo naman tong palitan pag na-perfect or nakuha nyo talaga yung timpla. Kasi minsan talaga kailangan nating mag-experiment pagdating sa ating sprocket set. Kasi hindi naman ibig sabihin na yung 1445 ay nag-work sa akin, then mag-work na yon sa lahat ng bike. So depende kasi yon pag may karga or kung stock lang. So that is why kailangan nyong mag-experiment. And bago kayo magpalit ng rear sprocket, unahin nyo munang pag-eksperimentuhan or palitan yung front sprocket. So yan, tips.
So, isa sa mga dapat natin consider pag nagpalit tayo ng bagong sprocket combination ay ang gas consumption. So, syempre, binago natin yung sprocket combination, magbabago yung gas consumption ng ating motor. So, kung tatanungin niyo ako, alin ba ang mas matipid sa gasolina? Yung low speed set or yung high speed set? So, based on my personal experience, kasi apat na beses na ako nagpalit ng front sprocket or simply sprocket combination, mas tipid yung low sprocket set or yung stock na ginagamit ko ngayon, 1445. So, based on my experience, nung pumunta ako ng Tacloban, ang Tacloban is 110 kilometers. So, balikan, mga nasa 220 kilometer. Yung 300 ko ay hindi na ako nagpapagas at from here to Tacloban and from Tacloban to here, nakakabalik yung 300 pesos ko and may isang bar pa doon sa fuel gauge ko na natitira. Pero nung pinalitan ko yung 1445 ko ng 1440, so nasa around 2.8 siguro yung drive ratio or high speed na, yung 300 ko, papunta doon okay pa naman, pero hindi na siya nakakabalik and nagpapagas na ako halfway. So, yun yung na-experience ko. That is why I can simply say na mas fuel efficient yung low speed na set compared sa high speed na set. That is based on my personal experience. So, yun guys, mag-isip-isip na kayo kasi of course, pagpapalitan natin yung sprocket set ay mag-iiba rin talaga yung reading and fuel consumption ng ating motor.
So to conclude this video guys, if yung motor ninyo ay ginagamit nyo lang pang daily and yung lugar ninyo is elevated, hindi ganun kahaba yung mga daan and makurba, then definitely go for a low speed sprocket set or yung pa-acceleration.
But then, if ever naman yung lugar ninyo is mahaba yung daan and ikaw gusto mo ng mga racing-racing, mga top speed, top speed, then definitely go for a high-speed sprocket set. So basically, kayo lang yung nakakaalam kung ano yung akma na sprocket combination para sa inyong motor. So that's all guys, and I hope this video helps you a lot. Nakatulong to sa inyo na makapag-decide kung ano yung best na sprocket combination sa inyong motor. Then subscribe and don't forget to leave a like. So i-hit niyo yung 1, 2, 3, go. So i-hit niyo yung 1, 2, 3, go. Then also hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. And with that being said, see you next time. Try natin guys, top speed. <laughs> Well, joke lang. Joke lang.